Transmission na winaskag at hindi na binalikan ng mga gumawa. Paano napatakbong muli? Ford Raptor 2019. So sa video natin na ito ay late upload tayo. Ito yung time na opening natin sa Cebu, Talisay City. Ayan, so ito yung time na dumating kami at dito ay excited akong makita tong unit natin na Ford Raptor. Ayan, ito yung unit natin. So hinatid na to dito, hindi pa nag-open yung shop natin kasi nakaabang na. Tingnan natin dito sa loob, ayan, literal na waskag yung transmission niya. Nakalagay na lang kahit saan yung mga parts. So may mga gumawa na kasi nito dahil sa may problema yung transmission at ayan, inoverhaul nila. Pero dahil sa hindi nag-success yung overhaul nila at ayan, binungkag nila ulit at hindi na nasauli. So ngayon ay kalot ulo si Matski dito kasi ayan, medyo sakit ng ulo to. Ang gagawin natin dahil sa waskag na siya ay dahan-dahan nating isauli to. So sana lang ay walang sobrang mga parts to. Ayan, so basic lang naman to. Sobrang bolt isulod lang sa bulsa para hindi malaman nung may-ari. Wala naman nakatingin sa atin kaya okay lang. So dito ay nagsimula tayo mag-assemble dito sa may pinakailalim, lagyan ng mga lock. So kapag ganito yung sitwasyon na waskag na yung transmission, dapat nasa harapan lahat ng mga parts para matansya natin kung may kulang ba o may sobra. Ayan, so bali partida na to. Yung mga unang gumawa nito ay sila yung nagtanggal, sila yung unang nagbaklas, tapos nirebuild nila, inassemble nila, kinabit. Pagkatapos nilang makabit at matest drive ay hindi naulian, so andun pa rin yung problema. Kaya winaskag nila ulit, tiningnan kung ano ba talaga yung problema. Pero yun na nga, hindi na nila sinauli ulit kasi siguro ay wala silang nakita na problema sa loob, kaya sayang din kung sinauli nila at hindi pa rin masolve yung problema. Kaya tayo dito ay dahil sa patsamba lang naman yung gawa natin ay isassemble natin to. Sa uli natin, bahala na hindi ito maulian, basta importante makapag-video tayo dito at makagawa tayo ng content. Oo, for the content lang talaga tong ginawa natin. Ayan o, gumamit pa tayo ng effort dito kahit na walang kasiguraduhang maulian, basta importante mag-video-video si Matski dito at makakita yung basher natin. Ganun talaga. Ayan, so lagay yung mga lining-lining dyan. Parang ano lang din to, parang lining lang din ng motor. So hindi naman siguro to bagong bagay sa atin. Marami na tayong mga videos nito na ganito yung mga winaskag natin.
Ayan, so dito naman ay hinaplasan ko ng kunting ano ba tawag dito, coconut oil. Oo, kailangan niya coconut oil para dumanlog-danlog yung ano natin, yung parts at pumaslak-paslak. Ayan oh, so ipaslak mo Matske. Pak, okay. So satisfying moves oh. Sumagunto talaga. Oh, sampak yung pangyayari. Dito ay kinabit na yung valve body. Yan yung valve body ng transmission oh. Tinrapuhan ko ng kunti yung ano kasi madumi yung kamay ng tao ko. Ayan, tapos tinuyok-tuyok yung mga bolt at ayan ha, salpak na yung taklob. Ayos. Hugtan-hugtan ng kunti, huwag masyadong mahigpit para mag-leaking at meron tayo ulit trabaho. So ayan, ayan na yung torque converter oh, isalpak. Ayun. So pagka ganyan ay handos na yung unit natin. So ayan, nung time na to pala ay hindi pa nag-opening yung shop natin. So ginawa natin to nung gabi. Overtime tayo gabi nito kasi kinabukasan ito yung time na Lunes. Oo, February 10 ata yon yung opening natin. So ito yon, February 9 pa lang ng gabi. Ito yung nangyari, nagsampa kami ng transmission. Tapos yan, ito yung mga unit na nakaabang sa ano natin, sa opening. Ayan, ayos. So 4x4 pala yung unit natin, oh. Pagkatapos, siyempre pagka ganyan kasi kailangan yan pindutin sa computer. Hindi yan basta-basta na i-assemble lang kasi electronic na siya at matalino yung Ford. Yan oh. So yan yung tinudlo-tudlo ko, basahin ninyo. Huwag kayong makinig sa mga pinagsasabi ko dito sa voice over. Hindi naman to kabuluhan. Ayan. So kailangan meron kang ganyan. Yan yung tinatawag na strategy programming. Oo, para malaman nung utak ng transmission na ginalaw yung transmission niya. Malaman niya na galing siya sa opera at mag-adjust siya sa sarili niya na huwag masyadong magpuyat para humaba yung buhay niya. Ayos. So ayan, yan na yung bill. Pwede nang lumabas dahil sa na-process na yung PhilHealth. Dito naman ay huwag natin kalimutan gamitan ng Lubrigold Eco Cool na coolant. Ito yung sikreto talaga natin na coolant para maging okay yung takbo ng sasakyan.
Okay, start, start. Start na para malalaman kung umaandar. Start! Okay, gabi na, gabi na. Ayos, one click, umaandar pala to.
Yan, so wala nang intro-intro, abante agad. Kita natin walang lalis-lalis, tumuyok-tuyok na yung gulong.
Ayos!
Ayos, tara, tingnan natin kung back job pa rin to. Samahan niyo ko, test drive tayo.
So yun guys, tapos na yung transmission rebuild natin. Dito tayo. Enjoy smooth travel, use your CCLEX FRID today. So dito tayo test drive sa CCLEX para makita natin yung kahimtang dito.
So first time to na makatakbo sa tagal-tagal na panahon. Tingnan natin kung kaya bang tawirin yung CCLEX. Oh, you know, you know. Pwede bumaba dito mag-selfie. Ayos. Oh, ang ganda ng ano, oh, ang ganda ng tulay oh. Malaki yung poste. Ito, grabe oh.
125 diri.
Tingnan mo yung poste bay, malaking malaki bay.
Siyempre, kung gusto nyong malaman kung okay ba yung trabaho natin, ayan, so na-release natin yung unit. Maraming salamat, thank you.